Kawawa mahina yung sa ahon.
Bagal sa ahon yun dito.
Oo, eh.
Ayan mga bro, mga sis, nandito kami ngayon sa isang daanan ng Kabiang Tunnel.
Ano magandang kwan sa motor nga ano, EDI.
Ayan. Napakaganda dito. Oh, madaming mga tourist spot na dapat mapuntahan. Madami pa ring lugar na maganda talaga dito sa Pilipinas na hindi pa nararating ng iba. Ngayon narating namin dahil kay TNT. Yan si TNT ang driver.
Kabiang Tunnel na po ata.
Kabiang Tunnel na daw to, sabi ni TNT.
Pagkakaliwa po.
Kaybiang na.
Kakaliwa daw. Ikaw ang hawak dyan para kita mismo. Ayan na oh. Ayusin mo. Ah, tingnan, pakita mo, daming tao, daming turista. Ayan mga bro, mga sis.
Ayan na, ang dami mga nakamotor. Ayan na.
Ayan na nga, Kabiang Tunnel na.
Ayan, Kaybiang.
Ganda.
Ayan.
Kabiang Tunnel. Wow. Yan. Sige di, ano mo di.
Ayan. Pasok na po kami sa Kabiang Tunnel.
Wow, pasok kami sa Kaybiang Tunnel.
Mahaba pala, no?
Opo.
Ayan.
Yan, Kabiang Tunnel.
Ito, marami na tayo dito eh. Dahil sa tunnel na to, ano na to, Kabiang Tunnel na to. Dinarayo ng mga riders. Ayun. Ayan na. Ayan, nakalabas na kami sa tunnel. Ayun oh, ang daming mga riders oh. Mga nasa gilid-gilid. Yan ang dinarayo dito sa ano. Ano to, Naic? Ano nakasama?
Ano na po? Nasugbu na po.
Ternate.
Ha?
Nasugbu na.
Nasugbu na.
Ah, Nasugbu na. Boundary lang yon.
Opo.
Boundary na Sugbo at saka na
Naik.
Ternate.
Ternate.
Opo.
Ayun. Dinarayo yan ng mga rider. Ito mga gilid oh, dami oh.
Ganda.
Ganda ng ano, bundok. Dami pang puno kaya marami mga unggoy pa rito banda eh. Siyempre, kumbaga eh, ano pa siya, hindi siya nasa salaula yung ano kabundukan pa. Pero pag na, oh, hindi pagka nalaging yan yun.
Fresh talaga siya.
Fresh na fresh.
Maganda pa oh. Maganda pa yung kabundukan.
Ayan na, malapit na tayo sa dagat. Dagat na yata yung tanaw.
Dagat na muna.
Oo, dagat na.
Mag-ano muna kami
Ayan na.
sa isang karagatan.
Ayan. Ayan o, dagat nga. Oh. Sa Mino, baba o, dagat na. Ay, ito.
Ayan na, dagat na din. Pakita mo na.
Ayan na, makikita na yung karagatan. Ayun.
Ay, oh.
Ayan, dagat na. Sa baba. Ayan o, dagat na oh. Ayan. Ayan, dagat na. Sa baba na ito, dagat.
Ganda no? Yan, ang ganda ng dagat oh, malawak. Taga Batangas ka din pero hindi mo pa ito napuntahan.
Hindi pa.
Ganda.
Ayan.
Wow, andyan ang dagat na ulit din.
Ayan na.
Sanctuary, may sanctuary pala dito. Ibig sabihin maraming isda.
Ay.
No, Tan?
Oh.
Maragondon?
Saan tayo pa-pwesto dito?
Maragondon Sanctuary Beach. Dito na tayo.
Hindi ko nga alam saan dito yung ano eh. Pwesto
Bye-bye na po. Shout out po sa lahat ng subscriber.
Wait lang po. Abante.